Ay, na siya agas diya. Buntag na siya gingon ana.
Grabe no. Kusog po ni siya ang kuan tubiga.
Kusog na siya sir og wa ray nagamit nga din dito sa ubos. Kusog na siya. Hangir ko man na usahay. Saway kapit. Kasi mga kabit.
So mga kalakotsero, ayan, dito tayo sa ano. So nakita ko yung ano nila, tubig nila dito na gamit. Tubod. Dito sila kumukuha ng ano, inom.
Gamit yun.
<laughs>
Ingon ana na siya pero masiratan dito, mukusog pa ni siya. Masiratan dito.
So bale dito sila kumukuha ng ano, panghugas, panligo, inom lahat, no.
Gas. Inom.
Kasi yung galing ng ano dito is tubod. So halos lahat ng mga kabahayan dito, ayan.
Ala.
Is dito sila kumukuha ng ano, tubig.
Mangligo.
Tinaw na ba no?
Eh, tayo day no nga di mo agas day no. Kay masabod man nga kato labi nang day mangahoy.
<clears throat>
Bayo na sad nga to.
Inyo na pong subayan ngadto.
Mm.
So ito mga almost mga pila na ka years ni mo tansya na eh.
Okay, kuan man sad to igdon. Dugay na nga.
Dugay na.
Kuan payulanda na na diya.
Kani? Tapos sige ra gihapon agas sing ani.
Oh, yan na na siya magbuntag.
Sabi.
Pangpaong.
<laughs>
O magbayad ta niya, magpagnan man ta pag-abot sa alas 12. Eh, pwede na lang magpataod kay agto na lang siya sa paoy.
So mga kalakotsero, itong tubig na to is ano siya, galing doon sa bukid, baga tubod, tapos yun nga, ginawa nila ng mga tangke, tapos sinupply dito sa mga kabahayan dito. So maswerte yung mga taga dito kasi hindi na sila namomroblema. Kasi malinis naman, no? Malinis naman siya.
Ba na yung gamit sa isaksak naman sa nga to. Hindi paubos sir ay.
Dito sila kumukuha ng pang-inom.
Ay, paubos sa to. Oh. Kusog man siya oh.
Ah, kusog oh.
Oh. Kay yan na naman sir, mabahin man guning tubig sir.
So ibig sabihin, kani siya kusog ni siyang tubod ani.
Mabahin. Oh, ato sad na dito. Ay, ako kauban po sa kuan sa asa sa ay.
<laughs>
Pagmangkon.
So ito yung mga bahay dito na gumagamit dito sa kalakwatsa natin. Ito si Mother. Sige Mother, salamat ah.
Mm.
Oo.
Ah, maligo ka kong.
<laughs> Mother, thank you.
Wa kay.